City lights, city lights, 도시의 불빛 아래서 dance all night. Oh yeah, right, we're living life, we're living.
Magandang umaga, mga ka-baby ko. Yun na nga. For today's video is magsusundo ako ng anak ko. So, ano, kumbaga araw-araw ko siyang gagawin, hatid sundo pag may pasok. So, ang layo ng school namin, siguro mga 5 minutes to 10 minutes man, no? Ayan. So, wala akong maisip na content, kahit ano na lang siguro.
Ay, kahit ano man naman.
<laughs> Kahit ano na nga lang daw. So, let's go. Ayan. Labas ng bahay. Let's go. <laughs> Hoy, anong ginagawa mo dyan?
Hmm.
Ah. <laughs> Secret. So, ayan, tulay. Ay. Mapayong, baka mangitim ako. <laughs> Hi! Ano ulam mo? Ano ulam mo? Ay! Ano ulam mo? Asukal? Ay!
Wawa naman.
Wawa naman, asukal ulam. <laughs> Say, ano ang pinggan mo?
Nalabog na naman ba?
<laughs> Baliktad pa yung damit mo ah.
Eh, baliktad na rin ang gising.
Yan. Dito yung baga shortcut yun dito, yung ano. So sabi ko nga, wala akong mai-content, kahit ano na lang. So, yung video ko ngayon is magsusundo ako ng anak ko. So, papakita ko sa inyo kung gaano kalayo at saka yung view na namadaanan ko. Mainit kasi ngayon. Ayan. Putik. Ayan. Ah, putik dito. So, yung mga new subscriber ko dyan, thank you, thank you so much. Kasi, ang bilis ng subscriber ko. Yung sa mga magtiwala lang tayo kay Papa God. Sana aabot tayo ng 1K followers. Ay, subscriber pala. Ayan, tulay din to. Green na green. Ayan. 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 Ito na yan.
So, kanina pala, may kinausap akong mama na classmate ng anak ko. Sabi ko, pag hindi ako makasundo, ipapasabay na lang yung anak ko. Yan, dito yan. Sinabihan ko po yung mama ng classmate ng anak ko na isabay niya sana. Akala ko kasi may lako sila ni mama ngayon. So, wala silang lako. Ayan. Yan, ito na mga way na ito papuntang Malumpati. Medyo malayo na yung school. Ayan, makapakainit pati. So, araw-araw ko itong ginagawa pag may pasok, hatid sundo. Grabe init. Nandiyan lang ako sa babaw. Panaw lang. <laughs> Thank you. Ed. Ed, <laughs> thank you. <laughs> So, ayun na nga. <laughs> Gusto sana akong pasakayin. Ayoko lang kasi, ano, gusto kong makita niyo kung gaano kalayo. Para makita naman yun yung ganda ng place namin dito, mahangin. Kahit mainit siya. Pero may mga puno, mahangin po talaga siya. Sabi niya, nagba-vlog. <laughs> So, ayan, hirap kaya mag-vlog tapos wala nagka-cameraman. <laughs> Ayan. So, sabi ko na nga po, ulit-ulit kong sinasabi na kahit ano na lang siguro iko-content ko kasi wala pa akong naisip na magandang content sa channel ko. So, kung ano na lang muna yung kaya kong gawin sa pang-araw-araw para may i-upload lang ako sa YouTube ko, siguro na lang muna. Ayan, dito. Pero mga 5 minutes din lalakarin. Tapos dito.
<clears throat> Parang hinihingal ako ah. Ang ganda. Ayun na. Labasan na ata. Hoy! Saan kayo punta? Recess na? Recess na? Hindi ka pauwiin ni Mama hanggat hindi ka marunong magsulat.
Magsulod sa ilang sulat.
Mm.
Ako bay hay dyan sa aman. Bako ko mga huy karan ga mangkot-mangkot pang sa bubuko kasi kalabuya gunta man hala kami duroy-duroy dyan duroy dyan
Sila sa loob kasi magpe-pray daw bago umalis. Bago umuwi. Wala kaya. Yan yung ma'am namin, napakaganda sobra. So ayan na nga, magpe-pray na nga sila. At yung anak ko, naku, napakakulit niyan. So ayan na, magpe-pray na yan sila. Apat lang sila kasi yung iba umuwi. Hindi ko alam kung umuwi na eh. Yun na nga, nag-uumpisa na sila mag-pray. Ayan. Yun ang anak ko. Walang pakialam. Basta tumayo lang sila at panay tawa niya. Siguro nakikita niya sa classmate niya. Eh, so tapos na nga. Oh, so, uwian na. Ayan ang mga bata, napakaganda. Ito naman yung akin. Eh, napakakulit talaga sobra. So, ayun na nga yung bata na goodbye kay mampa. And forward the go. Ano yung mga nanay nag-aantay sa labas. Let's go. Ayan, pauwi na nga kami.
Maskin ano lang ba imong gin-iobrahan
Eh, sa adlaw-adlaw.
nimo.
Sana nakapag-chika-chika. Yadi paran sa... Syempre, kapag nag-YouTube ka or mag-Facebook, mausay mo it pang content adlaw-adlaw. Para updated ka lang bala.
Ay kung ita ay ano mo man lang.
Maskin maggalaha ka or galimpyo ka or gatupi.
Mas pero sige na.
Gatupi, gatupi. Ikaw, pwede mag-vlog ra.
Si kisa ka ni Day Jari dyan sa amin nga ron.
Gagi, nag-vlog ako. <laughs>
Gamantaw man kami kisa karan it
Ano vlog? Nami man ang mga vlog. Laha. Next time ako, pag may budget ako, ako nga i-content laha. Tapos pag may halimbawa may pakwarta, tapos magawa bala kamo, magawa kamo ha, tapos magbanding-banding bala. Ha?
Kisa gani di ako gabalik ko so.
Ah, kabalik ka dyan.
Oh, yari ka. <laughs>
Ito sa inyo.
Oo, ginatula. Mayad kung ginabaligya
Gani, pwede man ta ran.
Tula na lang.
Pwede man kuhitan dan, te.
Mayad kung ibaligya na nimo.
Kuhita, may duro dyan mga sanga-sanga, oh.
Paano, wa nagturuhit kay wa makita sinduko, no?
Hiya takon. Kasi kung ano taton vlog nga may nanakaw.
<laughs> Ga-vlog pa man ako. <laughs>
Wa sinduko na.
So, anta na, nami tana magbuol kaya sa may ano.
Wa ra ngani mga puso dyan, no?
May panawan bay si mama karon mangumpanya, nami dali dalipi bala.
Nami man taran. Ha?
Nagkakanadyo sa ay man bukid.
Nani eh. Gusto niya? Senior o may laman o
Ha?
May laman.
Daw karuya man nga hindi mangumpanyar, no?
<laughs>
Bata na ya. Bata na sa tuod.
Gangumpanyar bay sanda, tapos
Sige, bunggo. Na may balayang gud pang sanda.
udan.
Nami tanan na.
Kaina, pag-abot ninyo bala kaina, di ba nagpanaw kaw lagi? Buy mo nga tana hay nahampang ta bara si mala ba, naghampang.
Yan ang gawin.
Nami taran mo ka.
Tingin si kuya. Dali na dito.
Di ka maagi, be.
Sa dalom lang.
Uway, dyan day nung insong ralo.
Alin? Bye-bye! <laughs>
Bigla may mawakot bahan man.
Gusto mo dyan? Layo ka dyan?
Diyan ka agi, Chel.
Kaso medyo lasa.
Puso, basta may puso dyan.
Humot ang puso nga pagtorta.
Kon?
Tortahon.
Oo.
Humot-humot. Baho. Kanal.
Baho. Baho, baho, baho. Puso, pag.
Ayan. Pawis na pawis yung ilong ko. Sabi daw nila, te, pag pawisin daw yung ilong mo, selosa.
Gani.
Ah, ganun ba yun?
Bay, wa ta kamaan.
Ah. Okay. Medyo lasa gani. Hi.
Manti nga lasa, te.
<laughs> Ikaw pa naman kasi pinilit mong dumaan sa maputik. <laughs> Ayun, dito na siguro magtatapos yung vlog ko. Kasi malapit na sa bahay to eh. Yan, thank you sa panood. Hindi pa patapos. Wa! Delikado sa mga bata dito.
Ugyan na tana sa daycare sa ano, takma si George na to bay.
Siguro, wa kami sa, kaya kapanaw lang ay.
Ina.